Ng
Ayan.
Yan,
Bagong intake. Ang daang ito ay doble. Pagka walang paserong pandoble, ay di
Traffic!
ganun lang.
Tagal eh, abutin.
dito dadaan sa may Citerona.
Oo.
Ayan.
Kabisadong kabisado ayan ah.
Mahina naman to yung drive ng sasakyan.
Medyo nalilimutan ko na mga pangalan ng street. Saan ba punta?
Ang street.
Medyo nalilimutan ko na mga pangalan ng
Sapit ng gabi.
Pagkapasok ng Citerona, idiniliko na ng Atienza Spring.
Oh, alam mo na, galing ko sa dati ah.
Bago ang labas na noon, pero sa Avenue, doon na sa kantuhan ng, doon sa may dating, ano pangalan daw? Doon sa may radio, sa TPA building,
Ah, yun, diretso na yun sa City Mart, sa Luma na.
sa City Mart, paluma na yun, diretso na yun.
Yun, pala.
Ay, ang liko sa may doon tayong Balagtas, ay di yan sa may Zamora. Liliko na yun doon, na diretso ng Pabagaw.
Yan, makita niyo po, nasa kalagitnaan na po tayo ng Batangas City.
Aliraw.
Kaya makikita niyo talaga, oh, maganda dito. Yan ang isa sa pinagmamalaki namin na kami taga rito. Malinis po dito. Madaling araw pa ho, hindi nagwawalis na.
Napakalinis ng siyudad na ito.
Oo. Bawal, kaya kung kayo mapapaliga din eh, huwag po kayo magtatapon ng basura at gamitin niyo yung sarili
Eh, kaya pala yung tatapon ng basura din yan.
Wala na nga kumain.
At dito po ay pinapanatili ang kalinisan.
Kaya nga sabi, Batanggenyo disiplinado.
Yun. Ito, Batanggenyo, disiplinado. Yan pong pinamana sa atin ni
Hindi.
yung mga Eddie Mabua.
Hindi makuha.
Ang hindi ko malilimutan kay Mayor Eddie, yung EBP niya, yung isang puno, isang pagpag, ating buhay ang katapat. Diba? Pansin mo, marami pong tinanim. Nga lang, yung adobo ay dinig, naputol, sayang.
Sayang, oo.
Pero napakadaming puno ang tinanim niya sa mga tabindaan.
Maganda din naman yung pag-widening para man yung mga sasakyan, lumuwag.
Oo, manghinayang yung mga puno, pero kailangan pa din palakihin dahil na maraming sasakyan. Sana lang, ay katulad dun sa ibang bansa, na yung mga puno, ay kahit malaki na, naililipat pa rin sa ibang lugar.
Ayun.
Yun ang sana maganda.
Yan, maganda din yan.
Baka kilala mo yung pumaway, ba't pumaway kay Alvin?
Mangganda diya.
<laughs>
Mga DA.
Baka si ano yun?
Pumaway, TVRO.
<laughs>
Kaya pala kumaway ay meron pala ako pala dyan, kumaw tayo ng 1.5.
Yan. Kaya, ano, Noble.
Ito na, Noble. Anong meron dito sa street na ito? Anong alaala mo dito?
Ang alaala ko dito, nung ako'y RTDC lang, hindi may nag-uusap dito, iskinita dito ko nagbabasketball.
Ah, diyan.
Oo, ng mga liga, nung araw na yan.
Anong posisyon? Ang tawag doon sa posisyon sa basketball, anong tawag doon?
Guard.
Point guard, ano ka ba? Point center.
Center, power forward, small forward,
Ah, ano ka sa basketball? Anong posisyon mo doon?
Ay, ako yung all around.
shooting guard.
Ah, di kayo janitor.
Minsan ako yung water boy. <laughs> Minsan ako yung nasintro.
Yo, sentro sa merinda.
Yaw. Nasintro na pagpupunas ng paway. Ano na yung pagod na pagod.
Ay, nasa sentro. Pag merienda na. Yo.
Yun.
Yan, dito yung PLDT.
Yan, lahat ng PLDT.
Ako, tumira din ako dyan sa tapat niyan. Matagal akong tumira dyan.
Yan. Liligo na tayo dyan sa street.
Yan, dito na sa street, malapit na dito. Tumira ka din matagal dyan, sa may
Oo, Salvador Street, doon may Golden Gate. Sa akin, Pia daw. Yan.